Para ipagdiwang ang napaka-espesyal na ikatlong kaarawan ni Bela, nagpunta kami sa S M Baliwag. Pero hindi naging madali ang araw na ito. Grabe ang aberya nang matraffic kami dahil sa isang nasiraang truck. Nagkanda malas-malas lahat ng plano namin at halos mawala na kami ng pag-asa. Pero kahit sa dami ng pagsubok, naging sobrang saya pa rin ang araw na ito. Siguradong mapapangiti ka sa mga nangyari kaya panoorin mo. Pagkagising pa lang, masigla kaming kinantahan si Bela ng birthday song para siguradong happy vibes agad ang simula ng araw niya. Nagcarwash muna ako ng van para siguradong kuminang ito sa aming gala. Pero kailangan ko itong tapusin agad dahil kailangan pa naming gumayak. Matindi ang pressure. Aabot kaya ako sa oras? Huh! Umabot ako sa oras. Naggayak na sila ng kanilang pinakamagagandang damit dahil napaka-espesyal ng araw na ito. Nag-makeup pa ang mga anak namin para lalo silang gumanda. Pero hindi na kami mapakali. Nagmamadali na kami dahil magtatanghali na. Makaalis kaya kami ng bahay sa tamang oras?
Pupunta kami sa S M kay birthday ng kapatid ko.
Swabe kaming natapos gumayak kaya para kaming kidlat na nakasakay agad sa van. Sinundo pa namin sila Lola Menchi at Lolo Joker dahil gusto rin nilang makiselebrate. Pero may isang biglaang pasabog na hindi inaasahan. Habang nasa biyahe, na-traffic kami ng sobrang tagal sa Bustos hanggang Baliwag dahil sa isang nasiraang truck. Gutom na gutom na kami. Halos maubos na ang aming energy at hindi namin alam kung makakakain pa kami agad pagdating sa S M. Sa wakas, tanghali na kaming nakarating sa S M Baliwag dahil sa matinding traffic. Buti na lang, madiskarte si Lola Menchi at agad-agad nakahanap ng pwesto sa restaurant. Pero bago kami makakain, kailangan muna naming bumili ng cake. Makakabalik kaya kami agad para makapagsalo-salo? Nabili na namin ang cake at tumakbo kami pabalik sa restaurant para makakain ng sabay-sabay. Dahil sa nakakatakam na mga pagkain, lahat ay walang humpay sa pag-enjoy. Kinantahan namin si Bela ng birthday song para lalo pang lumigaya ang araw niya.
Happy birthday to you. Happy birthday, Bela. Happy birthday.
Pero parating pa lang ang pinakaaabangang parte ng kainan. Para makumpleto ang kainan, nilabas na namin ang pinakahihintay na birthday cake. Kinantahan ulit namin si Bela ng birthday song para makapag-blow siya ng candle.
Labis na labis ang kasiyahan ng lahat, lalo na si Bella. Pero may isa pang nakakagulat na sorpresa na mas ikakasaya niya.
Three, uh, mm.
Ayan, ako po, nandito sila ng Lola.
Oh.
Yung tinapay lang.
Um, yum, yum, yum. Oh, ay, naku.
Pakain ko na muna ng kanin. Huwag na mag ano, huwag na mag...
Pagkatapos kumain, pumunta na kami sa Kidzuna para matupad ang pinakamimithing birthday wish ni Bella, ang makapaglaro dito. Mahal ang entrance dito kaya hindi kami basta-basta pumupunta. Puwera na lang sa sobrang espesyal na okasyon. Kaya kahit medyo mataas ang bayad, pinagbigyan namin siya para matupad ang kanyang wish. Pero may isang matinding pagsubok pa kaming haharapin.
Wow. Uh, ala ko galing ah. Uh, uh, uh.
Matapos maglaro, pumunta kami sa department store para bumili ng toys. Grabe ang hirap mamili dahil maliit lang ang budget namin at halos himatayin kami sa taas ng presyo ng mga gustong toys ng dalawa.
Okay.
Ayaw ko to, Daddy.
Yan.
Kuya.
Bawal yan, Bella. Bawal. Mahal yan, Mika.
Mika, hanap ka na lang ng kagaya nung kay Bella. Kung ayaw mo.
Ayun na lang, Bella. Sige, isa kayo.
Bella, gusto mo ta?
Pero sa wakas, naging sobrang saya na rin ang lahat dahil nakapili kami ng laruan na pasok sa budget. Pero bago matapos ang celebration, may isang nakakagulat na pangyayari na hindi namin inasahan. Bumili kami ng pinaka-paboritong ice cream nila para sa huling treat sa kanila. Pero nakakainis, nagtagal pa kami sa paghihintay dahil naubusan ng ice cream ang machine.
Sakto, titim.
Sa wakas, nakuha na ni Bella ang ice cream niya at dahil dito, naging kumpleto na ang kanyang kaligayahan.
Siguro.
Malamig.
Kahit puno ng aberya at pasabog sa araw na ito, napatunayan naming mag-asawa na ang tunay na saya ay hindi nakasalalay sa perpektong plano, kundi sa pagyakap sa mga hindi inaasahang pangyayari at pag-enjoy sa bawat sandali. Laging may paraan para maging sobrang saya, basta't magkasama ang pamilya. Maraming maraming salamat sa panonood. Huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe para mas marami pang kwentong puno ng ligaya at aral.